Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love, why you never let me go.
Hi, good day everyone! For today's video nga, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung naging ganap namin last Sunday. Dahil nga talagang nakapokus na si Diday sa pag-aaral niya. Monday to Friday nga ay talagang busy siya. And pag Saturday naman ay may mga importante nga siyang kailangan asikasuhin. Kaya nitong Sunday lang talaga kami nagkaroon ng time para makapag-bonding. At dahil wala nga talaga kaming magawa, naisip namin na mag-jogging. At kahit nga wala sa plano pero nagkayayaan nga ay for the go na kaming lahat. At ang goal nga namin every Sunday ay balik alindog challenge. At walang makakapigil kahit sino, kahit bagyo pa yan.
Balik Alindog! Let's go!
Hindi pa man nga din kami nakakaalis ay talagang bumuhos na nga yung ulan. At pati yata yung panahon ay ayaw umayon sa pagpapapayat ko. Kasi hindi sila magkasundo dun sa kabilang side, umuulan, dito naman hindi.
Ano sinasabi mo? Sabihin mo nga ulit.
Nagbibiroan nga lang kami dito about dun sa liempo. Nang sakto naman bigla nga namin nadaanan ito. And sino din po dito yung nakakakilala kay Rigor?
Hello po! Nakita niyo po ba si Rigor?
Sa liempo?
Opo.
Manok! May free taste kami ng chorizo!
Sobrang tawang-tawa talaga ako dito dahil hindi ko talaga ine-expect na ito lang yung pinag-uusapan namin tapos bigla naming madadaanan to. Habang pinapanood ko nga tong video to, natatawa pa din ako hanggang ngayon kasi parang hindi talaga umaayon yung panahon sa pagpayat ko. Kasi nung umpisa pa lang hindi dapat kami matutuloy dahil nga biglang lumakas yung ulan. Tapos eto naman yung sumunod, biglang madadaanan namin yung masarap na liempo sa kalechon manok. Yung totoo, ipupush ko pa ba to o hindi na? Ay, grabe, ang cute talaga ni Dave dito. At parang kailan lang talaga, tapos ngayon ang laki-laki na talaga ni Dave. Inuutusan ko nga lang si Dave dito na magpa-cute tapos bigla siyang magpapa-cute talaga. Sa sobrang cute, ang sarap kagat-kagatin. Umaraw, umulan, may madaanan na masarap na liempo at lechon manok ay wala na talagang makakapigil sa amin dahil andito na kami. Hindi ko nga alam kung niloloko ko lang yung sarili ko dito dahil alam ko na pag uwi namin may masarap kaming kakainin na liempo sa lechon manok. At kahit alam ko na talagang mapapagod lang ako ng araw na to, ay talagang sinulit ko nga kasi minsan lang naman. Saka yung totoo, minsan masarap din sa pakiramdam na bigyan mo din ng time yung sarili mo. Kahit yung mga simpleng bagay na ganito ay talagang masayang masaya na ako. At lalo na nga sa mga trip kong ganito. Andiyan na sila Diday, si Baste at syempre yung kapatid ko. So talagang masayang masaya ako na kahit anong trip ko araw-araw ay meron na akong makakasama. Alam mo yun na napakasarap lang sa pakiramdam na magkakasundo kayo. Kasi kahit ano yung gusto kong gawin o yung mga trip kong gawin ay gusto din nila. Tapos pag wala kaming mga trip na ganito, talagang nasa bahay lang kami. At minsan kapag wala kaming trabaho, lumalabas kami ng asawa ko para balikan yung mga tinutulungan namin.
At minsan nagtatry kami humanap ng mga bago naming tutulungan. Or kahit sa kalsada makapag-share man lang kahit konting blessing. At ganun lang nagsisimula at natatapos ang araw ko. At sa maghapon na yon ay talagang lagi ko yun ipinagpapasalamat sa Panginoon dahil meron akong payapa at isang masayang maghapon. Sa totoo lang po, ang sarap pala talaga sa pakiramdam na meron ngang bata sa bahay, no? Parang iba talaga yung nabibigay na saya nung bata sa bahay. At talagang iba rin yung saya kapag madami nga kayong nakatira sa isang bahay. Sa totoo lang po, yun talaga yung pangarap ko. Gusto kong magkaroon ng maraming anak. Kasi gusto ko maraming kasama sa bahay, lalo na maraming bata. Kaya sana dinggin na ni Lord yung panalangin ko na bigyan niya na nga ako ng anak. Kaya sana talaga dumating na yung araw na yun kasi talagang na-e-excite na ako.